Tapos mag-anunsyo ang pamunuan ng San Roque Dam na sila ay magpapakawala ng tubig, agad na kumilos ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa bayan ng Mangatarem upang abisuhan ang mga residenteng posibleng maapektuhan. Ayon sa MDRRMO officer na si Engineer Sukila, 14 na barangay ang mahigpit ngayong binabantayan dahil sa posibilidad na umapaw ang Agno River kung saan maaaring dadaan ang tubig mula sa San Roque Dam. Sa kasalukuyan, nananatiling mataas ang level ng tubig sa ilang bahagi ng ilog dahil dito, nananatiling stagnant o hindi umaagos na maayos ang tubig sa ilang lugar na naging dahilan ng patuloy na pagbaha. May mga residente pa ring pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation center at ayon kay Sukila, karamihan sa kanila ay kabilang sa mga lugar na muling maaaring bahain kung magtutuloy-tuloy ang pag-apaw ng Agno River. Nagpapatuloy ang panawagan ng lokal na pamahalaan sa mga residente, lalo na sa mga nasa mabababang lugar, na maging handa at lumikas na kung kinakailangan. Hinihikayat din na mauna nang i-deploy ang mga responder upang maiwasan ang pagkaipit sa biglaang pagtaas ng tubig.
Sir, regarding doon sa kwan namin, yung pagpapakawala ng Agno River natin, Agno River yung pagpapakawala ng San Roque na tubig, madadagdagan yung level ng water natin sa Agno River.
Mm. Mm. Mm.
Yung affected sa amin dyan, sir, habang hindi pa lumalabas yung mga tubig na namin dito pagdating sa Agno River, mataas pa rin kasi yung Agno River, sir, eh.
Mm.
Kaya yung level ng mga tubig namin sa mga barangay namin na connected sa Agno River natin, hindi makadiretsong makalabas at nagkakaroon ng steady na level yung tubig namin.
Mm.
Ngayon, madadagdagan po yung tubig natin sa Agno River dahil dun sa pagpakawala ng San Roque Dam, medyo matatagalan ulit yung pagbaba ng mga tubig along mga river namin dito sa bayan ng Mangatarem. No? Meron kami kasing kwan, sir. Pag sakaling umapaw po yung Agno River po natin, meron kaming 14 barangay kasi na binabantayan dyan na along Agno River at saka yung adjacent barangay na nandyan sa malapit sa Agno River.
Mm. Mm. Mm.
Meron po kaming 14 na binabantayan dyan tuwing sinasabi nilang Agno River na aapaw. Before pa naman nagpalabas ng kwan, sir, ng notice ang ating San Roque at saka yung notice ng pang PDRRMO na magkakaroon po ng yung release po nila, nagsabi na po ang ating mayor na magkakaroon po ng pre-emptive evacuation sa mga identified na barangays along Agno River at yung adjacent barangay niya.
Mm. Okey. Mm.
Ngayon, naglabas po ang ating MDRRMC chairman, si mayor po natin ng executive order na pwede ipapareceive namin sa mga barangay at the same time with the coordination sa barangay para magkaroon na sila ng preemptive evacuation sa mga low-lying areas at saka yung mga vulnerable sector doon sa mga barangay natin.
Mm.
Yes, sir.
Mm.
Automatic yan, sir, na sa nagpapareceive din kami sa barangay at continuous coordination through the BDRRMC with the barangay chairman as siya po ang head doon sa barangay with the council na sinasabihan na namin sila na magkaroon ng preemptive, at the same time continuous po kami ng coordination sa bawat sektor para doon sa mga kabarangay nila at community natin.
Mm. May mga naka-evacuate pa rin po ba hanggang sa ngayon?
Meron, sir.
Mm.
Meron naka-evacuate habang kasi yung last previous pa na from nag-start po kasi sila ng Crising, di ba?
Mm. Mm.
Typhoon Crising, tapos Habagat, then Dante, tsaka si Emong, at then sa bayan ng Habagat, may mga remaining evacuees pa kami na nandun sa mga limang evacuation center namin.
Opo. Mm.
Yung limang evacuation center na existing na ginagamit nila.
Mm.
Sir, itong mga barangay, sir, na nandun sa along Agno River namin, ito pa kasi yung mga barangay na nandun sa evacuation center pa namin.
Okey. Mm, mm.
Yung ibang barangay nandun pa sa evacuation center namin. Inihiling namin sa sir, sa mga kababayan namin dito sa Mangatarem, na pag ganitong magkaroon ng preemptive evacuation at alam po nila na very risk po yung bahay nila or alam nila na affected po sila sa pagbaha, hindi lang pagbaha or yung pag-apaw ng Agno River, hinihikayat po namin na sila mismo is magkusa na silang mag-evacuate.
Mm. Mm.
Minimension kasi namin na kung pwede, yun nga sinasabi nila, magkaroon tayo ng proactive saka magkaroon ng preemptive sa pag-evacuate nila para hindi po nahihirapan ang ating LGU at the same time, yung mga responder natin na kung sakali sa critical situation at hindi sila mapahamak.
Mm. Mm.
Number one, bilang isang responder din, maraming tumatawag pagdating ng critical situation.
Opo.
At yun ang ayaw natin na magkaroon tayo ng ganong sitwasyon na mas maganda na nagkaroon na tayo ng preparedness measure at prevention na nakalikas na sila kaysa yung puro response tayo ang ginagawa.
Mm.
Ang point namin dyan, sir, mahirap talaga ang mag-response lalo-lalo kung hindi safety sa mga personnel natin. At the same time, yung responder natin na maglilikas tayo sa this oras ng gabi or this oras ng hindi na talaga mapasok or hindi na mapuntahan yung mga barangay nila.
Mm. Mm.
Kaya po, inahikayat po namin ang ating mga kababayan kung kaya magkaroon na lang po tayo ng proactive o prevention na kung alam na nila na hindi po safe sa ganung panahon o ganung bagay, kusa na po silang lumikas before dumating yung mga pagbaha niyan or anumang sakuna.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. BastaRadyoBOMBO!